Ninyo ng mga ibang government officials, government employees po natin, di ba? Alam natin bawal. Pag government employee, bawal po makatanggap ng SAP. Kasi ang goal ng SAP ay para po sa mga mas highly affected, yung mga nawalan ng trabaho, yung mga no work, no pay. Yung mga kawani ng pamahalaan, mga empleyado natin, national agency man yan o city, sumisweldo po lahat yan. May hazard pay pa nga yung mga pumapasok. Ano? So, hindi po talaga dapat. Ngayon, anong gagawin natin dun sa mga nakasingit sa listahan, na hindi po natanggal dun sa pag-validate ng DSWD na listahan? Ano pong gagawin natin? Nag-issue na po ng memorandum ng warning ang DSWD, ang national na pamahalaan. Yung mga hindi magpapadelist voluntarily, basta hindi nila kunin, okay lang. Pero kung kunin po nila yung 8,000, kahit isang batch lang po dun sa 8,000, kunin niya yung 16,000, makakasuhan po sila pagkatapos po nitong lahat. So kung ikaw po ay isang kawani ng ating pamahalaan at kumuha ka po dun sa national SAP ng DSWD, pwede niyo pong isoli yung pera. Pumunta lang po kayo sa accounting office natin. Okay? Isoli niyo na po para hindi na po kayo magka-problema. Madali po kasi makita yan pagkatapos po nitong lahat. Pag i-liquidate na po yan sa dulo. Madali po, nasa listahan po eh. Makikita po na yung empleyado na to kumuha ng 8,000 o kumuha ng 16,000. Lahat po yan, kukunin po ng DSWD yung listahan, isa-isa po kakasuhan niya kayo. So, huwag na po tayo umabot sa ganong pagkakataon. No? Ano? So, yung mga kailangan magpa-delist, magpa-delist na po kayo. O, huwag niyo na lang po muna kunin. Kasi hindi naman mananakaw yung pera pag hindi niyo kunin eh. Okay, mapapalitan lang po yung nasa listahan. Again, mga hindi qualified, yun po yung gagawin. Padelist na po kayo, o huwag niyo na lang muna kunin.